Wala na yung mga ibang ano nito, ornaments. Signage ng Plaza Yuchengco. Sidewalk lang talaga to dati. Saka ang dami mga homeless. Philippine native trees. Alibangbang. Molave. Ayan. Ribbon cutting. Ayan, ano, nung June 21, 2022. Ito yung mga ibon. And welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano naman tayo ngayon sa may Jones Bridge. Nag-update tayo ng Plaza Yuchengco. Ayan, tingnan muna natin to. Ayan, kitang-kita yung ganda na ng showcase area, Esplanade. Lalo na yung sa pinturahan na, lalong gumanda, lumitaw. Pakapal na yung ano niya, yung palitada, pintura. Ayan. Ayan, meron mga namamasyal ngayon. Yun, dito tayo sa kaliwa. Ayan. Ayan, Escolta Station. Ano, wasak-wasak na nga lang yung ano, bubong ng walkway papunta ng Escolta. Ayan. Ayun, dami mga ano ngayon, mga basura. Ayan. Ah, meron mga water hyacinths. Banda dito sa ano, sa kaliwa, may mga nagtatapon. Dami pa kasi mga bahay dun sa ano eh, sa may bago mag-Ayala Bridge. Dito lang oh, sa kaliwa. Sa kanan wala na oh. Ito oh. Oh, dun lang pumupwesto yung mga ano, yung mga basura, yung mga water hyacinths. Gumigilid lang.
Wala na yung mga ibang ano nito, ornaments. Tanggal na. Yung mga ano pa rin, nangangalakal pa rin, mga homeless. Yun. Philip Chinese Friendship Park. Tayo. Yun. Wala naman mga natutulog. Doon tayo pupunta. Pagkalagpas ng Escolta Station. Ayan. Ganda ng view ng Manila Post Office dito. Ayan. Maganda na yung mga railings doon. Saka doon din, no? Malapit sa Jones Bridge. Mas maganda na rin. Tingnan natin yung gilid. Wala nang mga basura. Wala. Wala. Ubus na yung mga ano dito, mga homeless. Ang dami basura rin sa lugar na to. Nakabukas ngayon ng ano, Escolta Station. Ayan, open. Ayun, dahil mga mga pasahero. Ito. Ito talaga ang pupuntahan natin. Ayan. Plaza Yuchengco sa Muelle del Banco Nacional. Sidewalk lang talaga to dati. Ganyan na ngayon. Signage ng Plaza Yuchengco. Ayan yung hagdan. Ayan, may mga ano pa, bollard lights. Hindi nakakatakot mamasyal dito, may mga guards. Ayan.
Sidewalk lang talaga to dati. Saka ang dami mga homeless. Ayan. Ginawa na siyang plaza. May mga upuan pa. Ayan. Harap sa ano, Pasig River. Ayan. Pinaka-view niya. Manila Post Office. Joint project of Yuchengco Group of Companies at ng lungsod ng Maynila. Kung ano pa to ginawa nung pandemic ni na Yorme Isko Moreno. Ayan. Oo, nakatanim. Philippine native trees. Alibangbang. Molave. Botong meron. Ito yung palagi ko nakikita, CR. Saka Banaba. Meron yan sa ano, sa Rizal Park. Ayan. Natin to. Ang dami pa, mga iba-ibang ano pa, klase ng puno. Ash beans. Nakita ko yung ano nito, paggawa. Kasagsagan pa noon ng ano, ng COVID-19. Ayan. Botong tree. Yung itsura niya. Ayan, yung mga classic na lamppost din. Dagdagan ng green space sa Maynila. Tingnan ulit natin ano itsura ng Botong tree. Yan, yan, yan. Ayan, meron pa mga bollard sa ano, sa gilid. Protektado yung mga pedestrians. Yan, ang Escolta Pumping Station. Ang ginagawa dito, likuran ng Regina Building. Barringtonia Asiatica. Tingnan natin pinaka-itsura niya. Yan. Dami mga nilagay na halaman dito. Lagyan siya ng landscape. Ito nga lang Pasig River. Meron pa rin mga basura. Ang haba rin ito. Hanggang dun sa ano, sa may Escolta Pumping Station. Ayan. Ribbon cutting. Ayan, ano, nung June 21, 2022 binuksan. Ayan, si Yorme Isko Moreno. Vice Mayor pa dati si ano, Mayor Honey Lacuna. Ayan. Marami uli mga water hyacinths. Uy, may ginagawa pa dito. May naayos. Ayan. Ayan, yung mga guard post. Ito, Banaba Tree. Meron ito sa ano, sa Rizal Park. Pa. Banaba Tree. Mataas din pala to. Mamumulaklak din yan. So, may gagawin pa yata dito. Mukhang lalagyan ng ano to, ng cladding. Alibangbang tree. Ayan, upuan.
Iba-iba yata to. O ganun din. Parehas din, alibangbang tree din.
Maraming mga basurahan dito kaya walang mga kalat.
Ayan. Mga native trees. Pagdating nga lang doon sa may pumping station, ano na, back to normal na. Ayan, Molave. Yun, may mga ano na, mga kadapong mga ibon. So, inaayos pala itong mga to. Ayan, Molave. Ayan, nakakabigay ng lilim. Wala na yatang daan dito.
Ito yung mga ibon. Dumaday. Ito.
Ayan, meron pa mga bollard sa ano, sa gilid. Protektado yung mga pedestrians. Ayan, Escolta Pumping Station. Yung ginagawa dito. Likuran ng Regina Building.